Mali nga daw itong bagay na ginagawa ng Warriors kaya laging talo, ayon dito kay Draymond Green. Well, sa post-game interview niya nga ay talagang nireal talk niya na ang kanyang mga teammates, mga idol, ang kanyang mga kakampi, nang dahil hindi niya yata nagustuhan ang kanilang ginagawa ngayong sa unang game na pagbabalik niya. At ito nga, mga idol, ang mga sinabi niya sa kanyang post-game interview. Ating pakinggan ito.
Just gotta have pride in yourself as a man that I'm not gonna let my guy score. Our closeouts was too soft. Our rotations were too slow. So it's just no pride. Like, and until every guy take pride in themselves and want to stop the guy in front of them, we'll suck. We can't guard nobody.
Well, basically, mga idol, he is calling out his teammates for not properly playing defense. Hindi sila lock in sa defense, kaya naman parang nireal talk na talaga ni Draymond ang kanyang mga kakampi. And well, mga idol, ni-review natin ang game ng Warriors kahapon against the Grizzlies, and yes, tama nga si Draymond Green, mga idol, na hindi nga talaga lock in ang kanyang mga teammates defensively. Atin tong tingnan. Well, sa first quarter pa nga lamang, mga idol, ay kitang-kita na ang problema ng Warriors. Sa drive ng ito ni Jaren Jackson Jr., Triple J, ay dinouble team nga siya ni Saric pati na rin ni Wiggins. At kitang-kita natin na very wide open itong si Xavier Tillman at dapat nga si Klay Thompson ay tumakbo na papunta sa kanya or kahit si Saric, mga idol, para lang i-contest. Pero look at this, mga idol, nakatayo lang itong tatlong Warriors player, pinanood na shumot si Xavier Tillman, pasok nga yan. Another example, mga idol, ng lack of effort ng Warriors ay ito ang si Kevon Looney ay hindi nga nagkaroon ng proper communication with Stephen Curry na nagresulta nga ng wide open 3-pointer ni Jaren Jackson Jr. At dito naman, mga idol, nag-overhelp nga itong si Klay Thompson, kaya naman nagkaroon ng driving lane itong Grizzlies player, and then si Kuminga nagkamali pa ng desisyon. Imbes na i-stop niya ang pag-drive na itong Grizzlies player ay pumunta pa siya dito sa isang player, kaya naman apaka-open na. At kahit nga may defender itong Warriors in the paint ay hindi na yan umubra dahil may momentum na nga ang player na ito. And next play naman natin, mga idol, Klay Thompson is sleeping on defense. Look at him, nagre-relax, mga idol. Kaya't nang nakita ito ng gwardiya ng Grizzlies, abay cross-court pass, wide open tuloy yan, easy 3-pointer for this player. At sa possession namang ito ay halatang halata nga ng Warriors ay walang communication defensively at makikita natin ang kanilang mistake at actually dalawa pa ang nag-contest dito nga sa 3-point jumper na ito. At dito naman, mga idol, ay 5v4 mismatch para nga sa Warriors nang dahil Stephen Curry is jogging back nga lang at hindi nga bumalik agad sa depensa, nagresulta ng wide open 3-pointer, pasok nga yan. And another possession, another miscommunication defensively para sa team ng Warriors na nagresulta na naman ng easy basket para nga sa team ng Memphis Grizzlies. At ito nga, mga idol, ang pinupuna ni Draymond Green na maling ginagawa nga daw ng mga Warriors player. At ayun nga ay hindi sila lock in defensively.
Pero let's see, mga idol, in the next games kung magre-resulta ba ng maganda itong pagko-call out ni Draymond Green, pang real talk niya sa kanyang mga teammates. At tingnan nga natin kung magiging maayos na finally ang kanilang defense. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.